Wala kang ideya sa epekto na nagawa mo sa isang tao. Isang bagay na ginawa mo, gaano man kasimpleng tingnan, ay humipo ng malalim sa taong ito. At siya ngayon ay handa nang ipakita ito sa iyo. Binago mo ang kanyang buhay sa paraang hindi mo namamalayan. Hindi niya na ito maitatago. Bawat kilos mo, bawat salita, ay naitala sa kanya. Ang iyong ginawa ay nagpaunawa sa kanya ng mga bagay na iba ang tingin at naramdaman ng hindi niya inakalang mararamdaman. At ngayon, nais niyang malaman mo ito. Baka hindi mo nabigyang halaga, pero ang maliit para sa iyo ay lahat sa kanya. May nagbago sa kanya matapos kang makilala. At ngayon, handa na siyang ipakita kung gaano ito kahalaga sa kanya. Hindi ito isang grandyosong bagay, pero totoo. Ipapakita niya sa iyo kung ano ang nagdulot ka. Huwag maghintay dahil mangyayari ito. Handa ka na bang makita ang epekto ng ginawa mo sa kanyang buhay? Alam kong marahil hindi mo inaasahan ito ngayon, pero ang totoo ay may malaking nangyayari at hindi mo pa ito lubos na napapansin. Isang bagay na ginawa mo, isang bagay na napakasimple at natural sa iyo, ay naging isang talaan sa buhay ng isang tao. At ang taong ito, na marahil hindi mo nabigyang pansin ng sapat, ay ngayon sinusubukang harapin ang kanyang nararamdaman. Wala na siyang magagawa para bumalik. Hindi na ito maitago. Ang iyong ginawa ay humipo sa kanya ng hindi matatanggihan. Marahil inakala mo na ang lahat ng nangyari ay kusang bagay lamang, marahil pati nakalimutan mo na ang sinabi o ginawa mo noong araw na yon. Pero hindi niya iyon nakalimutan. Hindi. Tinago niya lahat ng may pagmamahal na hindi mo inaasahan. At mula sa sandaling iyon, lahat ay nagbago. Ang naramdaman mo sa kanya ay isang bagay na kailangan niyang maramdaman nang hindi niya alam na kailangan niya ito. Maaring ito ay isang simpleng kilos mo, isang salitang lumabas ng hindi iniisip, isang tingin na naglalahad ng mas malalim na kahulugan kaysa iyong inakala. Ang nangyari ay nakita niyang sumasalamin ang sarili sa iyong mga kilos, at ito ang nagtulak sa kanya sa isang lugar ng pagbabago na hindi niya alam na mayroon siya sa kanyang loob. Maari ring nagsimula siyang makita ang sarili sa ibang paraan. O kaya'y nagsimula siyang makita ang buhay mula sa ibang anggulo. Ngayon, naramdaman niyang kailangan niyang ipakita ito sa iyo. Kailangang malaman mo na ang akala mong simple lang para sa iyo ay nagbago ng lahat para sa kanya. Baka hindi mo kailanman naisip na maaari kang magdulot ng ganitong epekto. Baka isa lang itong ordinaryong sandali sa iyong araw. Pero para sa kanya, hindi ito ganoon. Ito ang nagpagising sa kanya sa isang bagong mundo. Nagsimula siyang magtanong tungkol sa kanyang sarili, tungkol sa kanyang mga pagpipilian, tungkol sa mga tao sa kanyang paligid. Lahat iyon dahil naging ikaw ka. Nang hindi sinasadya, ikaw ang nagkulang na piraso. Para sa kanya, ito ay napakalaki. Hindi ito maikakaila. May nararamdaman siyang hindi na niya makontrol, at kahit pilitin niyang itago, hindi ito magiging posible. Ayaw na niyang hindi ka pansinin.
Ayaw na niyang manatili sa katahimikan. Napakalakas ng epekto. Kaya, ipapakita niya ito sa iyo sa kung anong paraan man. Hindi ito magiging gaya ng iniisip mo o ng iniisip niya. Pero mangyayari ito. May nararamdaman ka rin ba? Hindi ito basta nagkataon lang. Ang nangyayari ay ikaw ay nakaaling dito kahit hindi mo napapansin. Ang enerhiya na inilabas mo noong sandaling iyon ay buhay pa rin at patuloy na nararamdaman ito ng tao. Hindi niya na kayang makalaya sa pakiramdam na idinulot mo sa kanya. At maaring sinusubukan niyang intindihin ang lahat ng ito para sa kanya. Pero ang totoo, kahit anong iwas at tago niya, hindi na niya ito matatakasan. Sa totoo lang, hindi mo lubos na maintindihan ang lahat ng nangyari hanggang ipakita niya sa iyo kung ano ang iniingatan niya sa kanyang loob. Hindi ito magiging isang pagsabog, hindi ito magiging isang bagay na agad mong masukat. Pero ang mangyayari ay ipapakita niya sa iyo sa isang banayad na paraan na lahat ng ginawa mo ay malalim na nakaapekto sa kanya. At ang epekto na ito ay mananatili, ito ay magiging isang bagay na magtatakda ng isang bagong yugto sa kanyang buhay. At maaaring mag-reverberate ito sa iyo rin. Dahil ang mga bagay ay hindi basta-basta nangyayari, di ba? Ang mga koneksyon sa pagitan ng mga tao ay mayroong mas malaking kapangyarihan kaysa sa ating inaakala. Hindi ko masasabing eksakto kung ano ang mangyayari, pero sigurado akong ang taong ito ay hindi na magiging pareho pa. At ikaw rin. Ang nangyari sa pagitan niyong dalawa ay mas malalim kaysa sa iyong inaakala. Hindi ito tungkol sa mga pagkakataon lamang. Mayroong isang mas malaking bagay sa prosesong ito, isang bagay na lampas sa agarang pag-unawa, at mapapansin mo ito kapag hindi mo inaasahan. Magtatapat na siya. At kapag nangyari yon, titignan mo siya sa ibang paraan. Mapapansin mo na hindi lang ang mga ginawa mo ang may halaga, kundi kung paano ka naging ikaw. Kung paano ka nagpakasariwa ng hindi mo namamalayan, kung paano ka naging totoo nang hindi sinasadyang magpa-impress. Mapapansin niya yon, makikita niya kung ano ang talagang mahalaga sa'yo. Hindi ito tungkol sa isang malaking pagbabago o isang sandali ng kasiyahan, kundi isang bagay na mas malalim, mas tahimik, na tatama sa'yo ng banayad ngunit matatandaan mo ng matagal. Kung inaasahan mong isang malinaw na pagkilala, maaaring hindi ito ganoon. Pero kung naghihintay ka ng isang bagay na mas makabuluhan, isang bagay na magmumula sa loob, makikita mo. Kapag ipinakita niya sa iyo kung ano ang nagawa mo, ito ay parang isang susi na bumabalik sa iyong isip. Ito ay magiging pakiramdam ng isang bagay na laging naroroon, pero ngayon mo lang ganap na mapagtatanto. Makikita mo na ang iyong presensya sa kanyang buhay ay hindi lamang isa pang pagkakataon, kundi isang tunay na pagbabago. Maniwala ka, ang ginawa mo ay hindi nasayang.
Ang buhay niya ay nagbago pagkatapos ng sandaling iyon. Nagdulot ka ng tunay na pagbabago, isang bagay na hindi niya makakalimutan kailanman. At ngayon, gusto niyang malaman mo ito. Hindi na niya kayang itago. Ang ginawa mo ay naging punto ng pagbabago para sa kanya, at marahil, baka sakali, ikaw ang tamang tao sa tamang panahon upang matulungan siyang makita ang hindi niya nakikita noon. Nasa isang landas siya at dumating ka bilang isang gabay nang hindi mo alam. Ngayon, nararamdaman niyang kailangan niyang ipahayag ito. Ayaw na niyang itago ito sa loob niya. At marahil wala kang ideya kung gaano kahalaga ang presensya mo para sa kanya. Hindi sa kahulugang ikaw ang tagapagligtas, kundi bilang patunay ng isang bagay na palagi niyang alam sa kalooban, ngunit hindi niya mahanap. Nang dumating ka, nagkaroon ng kabuluhan ang isang bagay sa loob niya. Nagdala ka ng isang bagay sa kanya na kailangan niyang makita. Hindi tungkol sa pasasalamat o pagkilala. Ito ay tungkol sa kung ano ka para sa kanya nang hindi mo namamalayan. Ang ginawa mo ay, sa isang paraan, ang sagot para sa isang bagay na kailangan niyang maunawaan. Ipakikita sa iyo ng taong ito ang mga yon. Hindi ito magiging isang malaki at pasabog na kilos, ngunit magiging isang bagay na mas malapit at personal. Magiging patunay ito na naging mahalaga ka. Na talagang nagkaroon ka ng masinsinang epekto sa kanya. At kapag nangyari ito, malalaman mo na hindi ito nagkataon lamang. Malalaman mong may dahilan ang lahat. Kahit hindi mo sinasadya, naging bahagi ka ng isang mas malaking pagbabago para sa kanya. Magaganap ang pagbabagong iyon, totoo ito. At marahil, kapag napagtanto mo, mapapansin mong may nagbago rin sa'yo. Dahil ang mga tunay na koneksyon, ang mga talagang tumatatak, ay hindi kailanman isang panig lamang. Kaya, maging alerto. Hindi mo kailangang hintayin ang isang napakalaking tanda. Ang mangyayari ay mas malalim kaysa sa iyong inaakala. Alam ko na hindi mo inaasahang marinig ito ngayon, at marahil ay medyo nalilito ka sa nangyayari, pero oras na para malaman mo. Ang ginawa mo ay hindi lamang isang maliit na kilos. Ang paraan ng iyong pag-aalay, nang hindi iniisip ang epekto nito, ay nakapagbigay ng matinding damdamin sa isang tao na hindi mo inaasahan. Ikaw ay naging susi na nagbukas ng isang bagay sa loob niya, at ang naging dulot nito ay mas malalim kaysa sa iyong iniisip. Ang mga ginawa mo, ang mga salita na ginamit mo, ang tingin na ibinigay mo, ang paraan ng iyong pag-ugali, lahat ng ito ay naging mitsa para sa isang tunay na pagbabago, isang bagay na ngayon ay lumalaki sa loob niya. Naramdaman niya ito, at mararamdaman pa ito ng matagal, ang lakas ng nangyari sa pagitan niyo. At nagsimula ito sa isang simpleng bagay para sa iyo, isang bagay na baka hindi mo pa nga napansin, ngunit nakapagbigay ng matinding epekto sa taong ito. Nakakatuwa kung paano, madalas, hindi natin napapansin ang kadakilaan ng mga simpleng pagkilos.
Ikaw, sa iyong natatanging paraan, ay nagawang baguhin ang araw ng isang tao, ang pananaw ng isang tao tungkol sa kanyang sarili, ang paraan ng kanyang pagtingin sa mundo sa paligid niya. Marahil ikaw lamang ay naging ikaw, nang hindi balak magpa-impress, nang hindi balak na mapasaya, ngunit iyon mismo ang nagbigay ng malaking kaibahan. Hindi ka gumawa ng anumang marangya, ngunit gumawa ka ng isang mas makapangyarihang bagay, ikaw ay naging totoo, naging tunay, naging ikaw. At ito ay nagdulot ng malalim na epekto. At ngayon, nararamdaman niya na kailangan niyang ipakita ito sa iyo. Hindi ito isang bagay na nais niyang itago sa kanyang sarili. Hindi ito magiging isang malaking kilos o isang drama, kundi isang bagay na tatama sa iyo ng banayad, malalim at tunay. Sapagkat ang dulot mo sa kanyang buhay ay hindi maaaring manatiling tahimik. Ang pagbabago na nangyari sa kanyang loob ay hindi isang bagay na maaari niyang itago. Hindi ito tungkol sa pagkilala o sa pampublikong pahayag. Ito ay tungkol sa kanya na sa wakas ay mapagtanto ang kahalagahan ng ginawa mo at ipakita yon sa iyo. Alam mo, ang buhay ng maraming tao ay nagbabago dahil sa isang maliit na bagay, isang simpleng bagay. Ang problema ay karamihan sa atin ay hindi nakikilala ang mga sandaling iyon. Lumilipas ang mga ito at hindi natin napapansin. Ngunit ang taong ito ay napansin. Sa bawat pagkakataon na naroroon ka, sa bawat pagkakataon na nakipag-ugnayan ka ng natural, hinuhubog mo ang paraan ng kanyang pagtingin sa mundo. At ngayon, ang epekto nito ay napakalaki na hindi na siya mapakali. Kailangan niyang ipakita sa iyo kung gaano ka kaimpluwensya sa kanyang buhay. Hindi ito tungkol sa isang pabor, utang o isang dakilang gesture ng pasasalamat. Ito ay tungkol sa isang mas malalim na bagay, isang bagay na humahaplos sa kaluluwa, isang bagay na nagtatag ng tahimik ngunit matibay. Isa ka sa mga pangunahing bahagi ng kanyang pagbabago. At ipapakita niya ito sa iyo ng direkta, ngunit hindi sa paraang inaasahan mo. Hindi ito isang bagay na kayang mong kontrolin. Ito ay magiging katotohanan na nagpapakita ng sarili sa isang paraan na, sa kaloob-looban mo, alam mong totoo. Ang iyong ginawa ay nagpakita ng isang bagay na sinusubukan niyang itago mula sa sarili niya. Isang bagay na hindi niya gustong harapin, ngunit sa kung anong paraan ay pinalitaw mo. Ito ay mananatili sa kanya ng mahabang panahon. Titignan ka niya at maaalala kung gaano kalaki ang naging epekto mo. Mahirap para sa kanya na kalimutan ang ginawa mo. Hindi ito isang panandaliang emosyon. Hindi ito isang salitang sinabi sa init ng sandali. Ito ay isang bagay na nakabaon sa kanya, isang bagay na nagpapaisip sa kanya palagi, nagpaparefleksyon tungkol sa sarili niya, tungkol sa iyo at sa kanyang buhay. At kung nararamdaman mong may kakaiba, ito ay dahil meron. Ang mga bagay na ginagawa mo ay hindi napapansin at hindi mo namamalayan kung gaano ang epekto nito sa iba.
Bawat kilos mo, bawat tingin, bawat galaw, ay may malalim na epekto. Marahil hindi mo binibigyan ng pansin ito, ngunit alamin mo na, sa pagiging totoo mo at sa pagiging ikaw mismo, nagkaroon ka ng epekto na hindi matatanggihan. At, kahit anong gawin ng taong ito, hindi niya kayang magpatuloy nang hindi mo nalalaman ang nangyari. Ikaw ay naging isang salamin para sa kanya, kahit na hindi mo alam. Natulungan mo siyang magpakita ng isang bagay na hindi niya nakikita. At ito'y magbabago sa paraan kung paano niya tinitingnan ang mundo, kung paano ka niya tinitingnan, at pati na rin kung paano niya tinitingnan ang kanyang sarili. Nakakamanghang isipin kung gaano kalaki ang pagbabago na maaaring mangyari sa isang simpleng tingin, isang simpleng kilos. At, ngayon, mapapansin mo na, kahit na hindi sinasadya, ikaw ay naging dahilan para dito. Hindi ito sinadya, hindi ito planado, pero totoo ito. Ipapakita niya sa iyo, unti-unti, kung ano ang iyong nagawa. Hindi ito magiging isang pagsabog. Hindi ito magiging isang bagay na makikita ng lahat sa paligid. Pero ito ay isang bagay na tatagos sa iyong damdamin, isang bagay na mararamdaman mo, mapapansin mo. Magiging pakiramdam na nagbago ang mga bagay, pero wala kang kontrol rito. Ang epekto na iyong nagawa ay andyan lamang, lumulutang sa hangin, hanggang sa siya ay magdesisyon na magbukas. At, kapag nangyari yon, mapapansin mo na walang anumang naging walang kabuluhan. Ngayon, ang tanong na natitira ay, handa ka ba na makita ang nagawa mo? Handa ka ba na unawain ang lalim ng pagbabagong iyong nagawa? Hindi lang tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa kung ano ang nagawa mo sa buhay ng taong ito. At, sa pag-unawa nito, mapapansin mo na maaari ring nagbago ang sarili mong buhay, kahit na hindi sinasadya. Ang pagbabago ay isang bagay na, kapag ito ay totoo, hindi ito one-sided. Ipapakita niya sa iyo ang pagbabagong nagawa mo, at mapapansin mo na, sa ilang paraan, ikaw din ay nagbago dahil rito. Ang buhay ay hindi binubuo ng malalaking kilos, kundi ng maliliit na sandali na nagbibigay ng marka, ng maliliit na aksyon na may mga epekto na hindi mo akalain. Huwag mong asahan ang isang magarbong pasasalamat o isang formal na bagay. Ang pagkilala ay dumarating sa paraang direktang tumatama sa puso, tahimik pero totoo. At kapag ipinakita niya sa iyo ang epekto na iyong nagawa, maintindihan mo, sa wakas, kung gaano ka kahalaga para sa kanya. Kung gaano ka kahalaga sa prosesong ito ng pagbabago. Lahat ng ginawa mo ay totoo. Walang pinilit, walang kalkulado. Ikaw ay naging ikaw mismo, at iyon ang nagpaiba sa lahat. At ngayon, gusto ng taong ito na malaman mo iyon, dahil ang nagawa mo ay hindi pwedeng balewalain. Hindi ito magiging malaki, pero magiging isang bagay na, pag nangyari, tatagos sa iyo ng malalim, sa paraan na hindi mo kayang balewalain. At, pag nangyari iyon, maintindihan mo ang lakas ng pagiging totoo, ng pagiging orihinal, ng tunay na pag-antig sa buhay ng iba sa tunay at wagas na paraan. Alam ko na maaaring magulo ang lahat ng ito, pero, sa parehong oras, masyadong malalim para balewalain. Hindi mo maiiwasang maramdaman ang bigat ng pagbabagong ito, at ni hindi rin niya.
Pag nagbukas ang lahat, makikita mo kung ano talagang nangyari. At, siguro, kapag nangyari ito, mapagtanto mo na ang tunay na pagbabago ay hindi lamang sa kanyang buhay. Nasa sayo rin ito. Dahil kapag tunay kang umantig sa isang tao, ikaw din ay nababago. Hindi lamang ito tungkol sa impact na nagawa mo, kundi pati na rin kung ano ang dinulot ng koneksyong iyon para sa inyong dalawa. At ngayon, gusto kong malaman mula sa'yo. Naranasan mo na ba ang ganito? Naranasan mo na ba na ang isang simpleng bagay na ginawa mo ay tunay na nagbago sa buhay ng iba? O baka napansin mo, pero hindi mo nalaman kung ano talagang naramdaman ng taong iyon? Iwan mo sa mga komento ang iyong karanasan, kung ano ang iniisip mo tungkol sa ganitong klaseng impact. Gusto kitang marinig. Kung ang mensaheng ito ay humipo sa iyo sa kahit anong paraan, kung napagtanto mo na baka nagawa mo pa ng higit sa iyong inaakala, mag-subscribe sa channel para patuloy kang makatanggap ng ganitong klaseng nilalaman na direktang tumutugma sa iyong nararamdaman. I-like mo rin para suportahan at ipalaganap ang ganitong pagninilay sa iba. Sama-sama tayong magbahagi ng mas maraming mensahe na gaya nito, na umaantig sa kaluluwa at nagbibigay ng kaibahan.